Ayan po. Alas dose na, so madami na ang bisita. Maraming bata. O, ante, magpakita ka naman. Ikaw naman, no? Aba, si ano na pala ito? Ang laki mo na. O, ayan. May birthday, busy. Ang dami, ah. Ang daming bisita. Take a look. Ayan si Tita Deli. Ayan ang mga bata. Oy, pa pasaan ang mga bata? Oy, Crisel, pakita ka sa ninang mo. <laughs> Ay, saan pupunta ito? Ito pala si Hasmin. Siya, ako'y mag-iikot muna. Ayan po. Ayan na may birthday. Busy na. Ay, taba, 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 taba. Ah, ang Lola. Wala po, ang Lola po ang bantay sa ulam. Hi, Lola. <laughs> Ayan, no. Parang kakaunti na. Ang mama, late yan dumating. Ngayon lang.
Ay, sabihin mo, ako'y taga-balot.
<laughs> Ay, are, are, si Tita.
Si anak ko, kuhang-kuha ka dun sa video.
<laughs> Are, si Ate Bay. <laughs>
Ay, naku, wala akong... <laughs>
Ayan. Marami na pong tao. Hindi na ho ako nakakain.
Kinukunan daw ni Rico na nagmamaluloko.
Yes.
<laughs> Ang tiura nyo. Ang tiura. Sa akin ay. Tsaka Lola.
Ayan, dami.
Kaya ako hindi kumain para
Ayan si Francie. Ay, si Francie, si Kesha. Hi, hi sa lola. Hi sa tita. Hi sa tito. Dali. Wow! Galing naman. O siya, babay na. Ayaw mo na ba? O, ayan, yan. Ay, ano si Ate Lucy. <laughs> Si Ate Nini. Tita Deli. <laughs> Ayan po, ang dami. Ayan, madami ng bisita. Tia Gloria, Kuya Andre. Ayun pa, hanggang doon. Sino Kuya Bani.
Yun doon kami sa tabi ni John Paul.
Aba, ang tauyo pala na andini na.
Luisa, doon ka sa tabi ni
Akala ko hindi na kayo pupunta eh. Mano ho? <laughs>
Ating wala ni Diyos eh.
Oo nga ho. Wala nang ginawa ang mama. Ayan. Video po, video. Hi po. <laughs> Ayan si Ining, late din yan. Wala na rin siyang ginawa. Ayan.
Hindi na naman binamatan. Eh, ikaw pag sarili lang ito.
Hanggang taas, occupied. Occupied hanggang taas. Akala mo ba?
Ito, nandito yung makukulit na bata. Hanggang dito occupied yung bahay. Nako si Ate Ibek, tingnan mo. Sitting pretty. <laughs> Naka-video. <laughs> Ay siya, babosh na ito si Francine. Hi, Francine. Hello sa lola. Kay tita, kay Lita, kay tito. Ayun si Anjo, kain ng kain. Hmm? Siya, ayun si Kesyang makulit. Bye-bye! <laughs>